Re-resbakan ba ni Senadora Leila de Lima yung mga tao nagpakulong sa kanya, Attorney?
Mhm. Six years.
Well, ah, sa totoo lang po, hindi namin napag-uusapan yan ngayon.
Ah. Pero?
Aha.
Pero sinabi niya kahapon sa kanyang press conference, kagabi sa kanyang press conference, na ah, she, she will vindicate her name and reputation.
Oh.
She will re, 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 re-establish her life.
Oo. Oo.
At sabi ko nga sa ilang mga panayam sa akin na natatandaan ko si Senator Leila de Lima bago siya ikulong, na sinabi niya that there will be a day of reckoning.
Ayo.
Pero sa totoo lang po, wala po siyang binabanggit sa amin
Ayan.
Na.
kung siya ay magsasampa ng kaso. Ang tanging nasa, nasa isipan niya ngayon ay makapiling muli ah, at kaagad-agaran ang kanyang ina na may sakit ngayon sa nasa Iriga, na yung
Ah. Ah.
Nako.
kanyang ninety-one-year-old mother po.
Kapatawaran po. Yung kapatawaran.
Forgiveness.
Forgiveness. Wala bang naisab nasabi si ano? Si naibulalas si Senadora?
Wala pa rin po nababanggit, pero nabanggit niya sa kanyang press conference kagabi that God has forgiven yung isang tao
Oh. Ah.
Mm.
and uh, she wishes her well, him well.
Ah.
Okay.
Sino yon? Ah, anyway, sige po.
<laughs>
Any political plans po? <laughs> Senadora de Lima?
Ah, again, wala na kami na pag-uusapan tungkol doon,
<laughs> Ah, wala. Wala pa. Okay.
All right. Malayo, malayo pa kasi yan.
pero sinabi niya rin kagabi sa press
Malayo pa. Okay.
Ma, mal, oh, malayo pa kasi yan, Attorney Bonnie, di ba?
conference, sinabi niya sa press conference, tama po yun.
But that's very, very far. Oo. Anyway, at...
Oh, pero linawin ko rin na sinabi niya sa press conference kagabi na ah, she will continue her advocacy sa human rights,
Ah. Oh.
Aha.
sa truth and justice, at sa rule of law.
Oo. Ayun.